Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasagawa natin. For today's episode, ay nandito na nga ulit tayo sa Malabon City. Yan, papasok na tayo sa work. Nandito tayo sa kanto ng Governor Pascual. Yan, sa may tapat ng Jollibee. Jollibee, Liwanag Candle, RLM Center at sa may Mercury Drug. Yan, tapos sa may Shell. Ayan, at tayo ay pupunta na sa Robinson Malabon. Robinsons Town Mall Malabon, kung saan ako nag-work. At start na uli ng buhay-buhay. Let's go!
Bounce.
Ayan, nandito na po tayo sa loob ng Robinsons Town Mall Malabon at time check ay 9:38 pa lang. Ayan, medyo mas maaga talaga akong pumasok. At inaantay ko lang po yung may hawak ng susi, yung aking pong partner sa aking trabaho. Ayan, so dahil nga galing tayo sa mahabang bakasyon, ay hindi po tayo ang key holder ngayon. So inaantay lang natin dahil sarado pa din naman yung mismong mall. And mga open lang po yung mga co-tenant po natin. Ayan. So dahil dyan, magsa-shoutout tayo. Ayan, shoutout po kay Derilon at Alina from Taguig and Bicol. Thanks, God bless your family. Ayan. Shoutout din po kay Luisito Gaspar from Canlubang, Laguna. Thank you po for watching. Ayan, dumating na po yung aking partner, si Part. Ayan, tawagan po namin ay Part, short for partner. Ayan, sa lahat po ng World Balance ay ganyan po ang tawagan ng mga staff. Part. Part, anong size? Ayan. So let's go, simulan na ng bakbakan. Ayan. So katatapos ko lamang pong kumain at ang aking pong inulam ay ang sinaro namin kahapon na menudo. Ayan, dahil pinasobrahan ko na rin para yung dalawa kong kasama dito sa trabaho, si Part Danilo at si Part Jom, ay may ulam din sila. <laughs> Ayan. So punta naman po tayo ngayon sa Sangandaan, Caloocan at isasauli na po natin yung ating inarkila na damit.
Ayan. Punta na nga po tayo sa Sangandaan, Caloocan. Naka-break time lang po ako. Siningit ko lamang po itong pagdadala po ng damit, pagsusoli po dahil hanggang alas 7 pa po ako ng gabi ang duty. Ay baka pag out ko mamayang 7 PM ay sarado na. So let's go. Ayan. Tayo po ngayon ay nasa tapat na ulit ng SM Center Sangandaan. Dito po yan sa Caloocan. At doon po banda yung ano. Kaya pag dinire-diretso nyo po yung daan na yan, ay doon po yung sa Ethan's Rental Gown. Ayan, doon po tayo pupunta. Umuulan-ulan, pero buti at may dala tayong payong. Ayan, naisauli na po natin yung ano, yung suit, tapos ay naibalik na rin po sa ating yung deposit. Yan, although naiwanan ko po yung resibo, ay okay lang naman po dahil naalala naman po kami ni ate. Dahil nga din, how many times na rin kami nakapag-rent dito. Ayan, so sa mga susunod na event ay possible po ay dito po ulit kami magre-rent. Yan, salamat po ate.
Okay, thank you po.
Babali po, kompleto naman po yung hiniram po na tay, yung ano po, pants at saka po yung blazer.
Yes, okay, sige sir. Okay, sa susunod ulit, sir. Thank you.
Salamat po. Thank you po. So ayan, babalik na ulit tayo sa store. Kasi nga naka-break time lang tayo. Ayan, maraming salamat po ulit Ethan's Bridal Shop. Ayan, so mag-aabang lang tayo ng jeep. Ay hindi pala, babalik pala tayo doon. Maglalakad tayo pa gilid ng SM Center Sangandaan. And then doon tayo sasakay ng jeep pa Robinson Malabon naman. So let's go! Ayan, ito po yung SM Center Sangandaan. Paskong Pasko na po sa SM Sangandaan. Tapos ito po yung ano, yung nagtitrending sa Facebook na bakery, yung hindi nagpatinag. Ayan, ayan po yung bakery nila. Ayan na. Ayan po, ayan. Ayan po yung bakery sa pagitan ng SM. Ayan, yan po yung nagtitrending na hindi lahat kayang bilhin ng pera. Ayan.
Ayan, nakabalik na po tayo sa Francis Market at dito po tayo sa palengke dadaan para shortcut. Ayan, so ito na po yung Robinson Town Mall Malabon. Tayo po ay tatawid na at back to work na po ulit. Ayan, pauwi na po ako, alas 7 ng gabi. At grabe na po ang baha dito po sa Malabon. Yeah, ay ganito na naman ang sitwasyon natin. Tayo po ay lulusong na naman sa baha. Wala po tayong ibang choice kundi lumusong. Kakayanin.
Ayan. So marami po ang stranded dito sa ano, sa Shell. May mga motor po na mga nakaparada. At meron po mga nagtutulak na rin po ng kanilang mga sasakyan. Ayan. At karamihan po talaga ay lumulusong na sa baha. Ayan po. Para lang po makauwi, ay ganyan po ang mangyayari sa atin ngayon. Tayo po ay lulusong din sa baha. Let's go! Hindi naman po tayo first time lumusong sa baha. At ito po ay kung tutuusin ay medyo mababa pa po. Dahil dito po ang lalim. Dito po ang lalim ay umaabot po hanggang binti. Tapos ang pinakamalalim po ay lagpas tao po talaga. So mababa pa po itong gantong ulan. Ay, yung gantong baha. Ayan po. Ayan. So bali napakarami po ang naglalakad. Hanggang tuhod po ang baha. Medyo mababa pa po ito. Dahil kung tutuusin po, ay hanggang binti po talaga umaabot ang tubig dito. Tapos umabot na rin po sa dati. Ayan, tayo po ay pataas na rito. Ayan, ha, wala nang baha. Ayan. So sana po ay bumaba na mamaya yung tubig. <laughs> Tuwan-tuwa yan ah. Tuwang-tuwa. Ala, lakas ng talon. Yan. So nakauwi na po tayo ng ating bahay. At sumasalubong na po ang mga ano, nepo babies. Charot. <laughs> So sa mga nagtatanong po kung sino po yung nagbabantay sa mga fur babies natin kapag tayo po ay lumalabas at tayo nasa probinsya, ay si Ate Teresa po.
Ah.
A ka muna, A.
Eh, aray ko, muntik na gagi.
Yan, so siya po yung nagpapakain, nagpapamerienda, nag-aalaga po, nagbabantay po sa mga alaga po natin.
Meow, meow, meow.
Ayan.
Kaya nang pa dapat ako uwi, di ako makalabas, ang lakas ng ulan eh.
Yan. Ayan po. So hindi daw siya makalabas kasi nga sobrang lakas po ng ulan. Unpredictable po talaga ang panahon ngayon.
Nantay ko rin yung tubig, kakatubig lang.
Kanina po ay nung pumasok ako ay mainit. Pero ngayon ay sobrang lakas ng ulan at inabot nga po tayo ng baha. Hindi pa po siya matindi. Baha pa lang, hindi siya matinding baha. Eto, uwi na raw siya.
Bye-bye!
Alright.
Bukas ulit!
Thank you, Ate Tere.
Bye-bye, Lulu!
Diyos ba? Diyos ba? Meow? Nagmerienda na ikaw? Ha?
Ayan, sobrang lakas pa rin po ng ulan sa labas. Talagang may kasama pong hangin. At tayo po muna ay magsasaing. At habang tayo po ay nagsasaing, ay tayo po naman ay magkakape. Ayan, magpapakulo na po ako ng tubig. Ayan, tapos ay mag-iinit na lang siguro tayo ng ulam. At hindi po nakapamalengke at sobrang lakas po ng ulan. So, i-defrost lang natin ito. Ay, ima-microwave na lang po natin ito mamaya. And then, ito na lang po yung ating uulamin tonight. Ayan, ito na po yung kape ko. At siguro ay dito ko na po tatapusin yung video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. <laughs> Gandang-ganda naman ng Scarlett na yan. Gandang-ganda naman ng Happy na yan. Pogi-pogi naman ang aming Uno na yan. Uno! Ang aming nonchalant na dog. Bye-bye!
Bounce.